Wa gyud konsensya ning atong hepe sa kapulisan sa Davao Region.
Ay, nga mo ingon magkaway konsensya.
Ay, konsensya.
Ano mo ingon? Tuwa na mag-asasinado gahapon nga na picture <laughs> mga
Harassment man niyang gihimo.
Asay harassment.
Ang pag-file og kaso ngadto sa atong mga well-deserved nga mga kapulisan, mga awardee nga mga membro sa DCPO.
<laughs> Unsay award? Kinsa may naka-award? Award. <laughs>
Best City Police Office no sa.
Oh, in the best city police office lang kay na blue black.
File og kaso sa ato ang hepe sa kapulisan sa Davao Region, General Torre, tungod labang baga kasama nga doon nagyuptan nga tubli nga blotter ang ato ang kakwerpos kapulisan.
Dapat lang
Para kana lang.
Uy, bugat na uy.
Ang akong gipadayag din ni Radyoman Joel ang gibati sa usa ka gatos ka mga miyembros kapulisan nga nakabati karon og kini pagpangipit. Usa na pataka.
Wala. Deserve.
Wala ko magpataka. Akong gipatigbabaw ang ingon bagkakasama nga pagpangita gustisya sa atong kwerpo sa kapulisan na ginaugdaog administrasyon na.
Deserve.
Di ata na.
Deserve.
Dili na ko kalitos ha. Ha?
Deserve lang sa 100 ka mga pulis kasamang dong nga kasuhan.
Bingano nakaingon man ka? Nga deserving ang usa ka gatos ka baga pulis nga pailan og kaso.
Deserve.
Pasabta ko! Pasabta ko!
Unang pangutana.
Pasabta ko!
Unang pangutana.
Wala kay!
Pila na katuig gilimbungan sa atong kapulisan ang kataw ang mga Dabawenyo.
Oh.
Gipapila na katuig gipatuo nga lowest crime rate sa dakbayan sa Davao. Pila na katuig nga gilimdan ta sa tinuod nga sitwasyon sa ato ang syudad sa Davao. Ngano nakapangutana ta kay mismo si General Torre nakadiscovery sa Blue Blotter. But if pasabot sa Blue Blotter, that is a serious crime kasama a serious violation.
Para kana lang? Kadako. Para na lang ka, dako na kayo na nga adil kanto kan General Torre.
Uy.
Pwede naman na.
Dapat lang.
Pwede naman na i-reprimand ng mga pulis. Dili lang pailag kaso.
Dili na basta-basta reprimand kasama nung pila gihimo.
Pwede man na oh, isuspended o na niya. Balik mo, balik mo refreshing scores.
No, pagpamakta. Ah, wala na sa refreshing, wala na sa refreshing kasama.
Schooling! Ayaw pailig kaso.
Honesty.
Ayaw pailig kaso. Kay imo pailan og kaso, makaapekto ka na sa ekonomikanhon nga aspeto sa atong mga kaigsoon ng pulis.
Dapat lang.
Lima mo na pailan kag kaso na Jaman Joel.
Ah, dapat lang.
Unsa may tabo sa imong retirement?
Naigi-report ito nga na missing nga motor.
Nga unsa? Nay motor na missing.
Oh, na missing.
Missing. Ah.
Unsay gibutang sa blotter?
Unsa gibutang sa blotter?
For record purposes.
For record purposes.
Oh, tuwa na na-discovery sa Talomo area.
Unya.
Oh, nasa junk shop, no, sa junk shop.
Oh, di
Pag abot dito sa Talomo, ang gibutang dito Record purposes only.
okay, Ah, oh, di.
Ang interpretasyon kay nawala dito sa Calinan o diri sa Talomo na discovery sa shop, ang presumption that is
Theft or RADYOMAN Joel or motor napping.
Motor napping. So, ang theft krimen kini kasamang dong.
Ah, di ay.